Masaya na ngayon si Alden Richards at Maine Mendoza sa isa't isa. Kaya kahit anong gawin ng mga bashers nila ay hindi magtagu-tagumpay, lalong-lalo na at napakarami na ring resibo ang lumalabas at pinatutunayan ito ni Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko, lalong-lalo na sa mga ginagawa nilang interview noon pa man at hanggang ngayon. Kaya kahit anong gawin nila ay hindi nila masira-sira si Alden Richards at Maine Mendoza at panay gawa na lang ng sarswela na alam naman natin na hindi magtatagumpay. Nang sa gayon, ang masira man nila si Maine Mendoza at Alden Richards ay papalitan nila ito ng kani-kanilang mga idolo, lalong-lalo na ang mga starlet na mga sinusuportahan nila ngayon na walang kaamor-amor sa publiko. Kaya ganun na lamang ang paninira nila at tuloy-tuloy ito, lalong-lalo na ngayon na sikat na sikat si Alden Richards at Maine Mendoza. At kahit kailanman ay hindi na ito mababago dahil nakatatak na ito bilang isang pinakasikat at respetadong artista na kahit kailan ay hindi na mangyayari sa kanilang mga iniidolo, lalong-lalo na ito ay mali ng pagpapasikat dahil talagang organic ang pagpasikat na ginagawa kay Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang, at dito sila nagkakamali. Kung inaasahan nila na shortcut lang ang pagiging sikat ay nagkakamali sila dito. Kailangan, kailangan din ng talento at approval ng mga tao. Alam naman kasi natin ang ginagawang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ngayon, kaya meron silang simpatiya sa mga manonood at publiko. Kung tatanungin nyo nga ang isang tao na walang kaalam-alam sa showbiz, kung papipiliin mo ng love team, papipiliin mo siya ng KathNiel, AlDub at iba-iba pa, ay malamang ay piliin ang AlDub. Ganyan talaga kasikat sa mga general public ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kahit kailanman ay hindi nila ito masisira hanggang ngayon dahil nga naman ito ay para sa sarswela at mga pera na ibinabayad sa kanila. Kung hindi nila ito gagawin ay hindi tatakbo ang karir ng kanilang mga idol, lalong-lalo na ang mga starlet na nagsisimula pa lamang. Kaya wala na talagang magagawa kung hindi lumaban ng patas. At pag yan ang ginawa ng mga bashers at naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay wala silang mararating dahil ang kinakalaban nila ay hindi lang si Maine Mendoza at Alden Richards, kundi ang fandom na AlDub Nation na talagang nagtala sa Guinness World of Book Record na isa sa pinakamalakas na fandom sa buong mundo. Mahalaga din na ipaalam na ni Alden Richards at Maine Mendoza na kung nagkikita man sila o hindi Nang sa gayon ay mapanatag din ang buong AlDub Nation. Marami namang AlDub Nation ang sumusumpa na susuportahan si Alden Richards kahit meron pa itong proyekto sa ibang mga babae at ibang mga network. Dahil na rin ito kay Maine Mendoza ang ginawa niyang pagsuporta dati sa movie ni Kathryn Bernardo at Alden Richards na Hello Love Goodbye. Ngunit marami din ang partido na ayaw suportahan ang kanya-kanilang project, katulad ng pagbo-boycott nila sa iba-ibang project, katulad na lang ng kay Kathryn Bernardo at Alden Richards, at ganoon na rin kay Maine Mendoza at Carlo Aquino. Ngunit dapat din maintindihan ng buong AlDub Nation na ang tagumpay ni Alden Richards ay prerequisite lamang para magsamang muli sila ni Alden Richards at Maine Mendoza, na kung tatangkilikin ang mga proyekto ni Alden Richards at Maine Mendoza ay makakabuo ito ng momentum na pagsamahin muli sila. Imaginein mo na lang pagka nag-blockbuster ang movie na naman ni Alden Richards at Kathryn Bernardo, malamang ay sundan na rin ito ng blockbuster movie ni Maine Mendoza at iba niyang makakapareha. Kung matatandaan nyo kasi ay ginawa ni Maine Mendoza at Carlo Aquino ang kanilang movie pagkatapos ng successful na Hello Love Goodbye. Kaya mas maganda na maging successful ito nang sa gayon ay makagawa rin si Maine Mendoza ng isang pelikula. At dyan na malalaman pinale ng kanilang desisyon ang pagbabalik ng AlDub maichard ni Maine Mendoza at Alden Richards na tiyak patok na patok. Sa dami ba naman ng pinagdaanan ng dalawa ay talagang alam mo na na magiging blockbuster kung gagawa man sila ng movie o TV show.
Dahil nga sa bali-balitang paggawa ni Alden Richards ng isang proyekto kasama ang isang kapamilya star, naglabasan naman ang mga issue kay Maine Mendoza at sinabi naman ito na hindi ito mangyayari at mismong sa bibig ni Alden Richards nanggaling ito nang tanungin siya ng isang fans na ba't mo raw iniiwan si Maine, at ang agara namang sagot ni Alden ay never ko po siyang iniwan. Ito ay isang off the record ang mga fans lamang at TVADN ang nakaalam. Talaga namang 100% true yan tungkol sa napabalitang ito. Agad naman lumakas ang loob ng ilan sa ADN. Talagang totoo ang sinasabi ni Alden Richards, ang hindi niya gagawing pag-iwan kay Maine Mendoza kahit ano pa man ang mangyari. Kaya malakas ang loob naming ipaglaban ang katotohanan dahil alam namin na kung nasaan si Hubby ay nandoon din si YP, at kung nasaan si YP ay laging katabi si Hubby, na tamang-tama dahil hanggang ngayon ay hindi man lang iniwan ni Alden Richards si Maine Mendoza. Bagamat busy sila sa kanilang mga trabaho ay hindi pa rin nila nakakalimutan na magbigay ng oras sa isa't isa.
Kahit ano ang gawin ni Tisoy ay huling-huli pa rin ito ng mga AlDub Nation. Ito ay nang usap-usapan sa social media Ang umano'y pag-uusap lagi ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ito anang laging tuwing break nila ay lagi na lang busy at hindi nakakahalubilo kila Kathryn Bernardo at Joross. At lagi lamang ito nasa cellphone niya. Makikita rin kasi sa mga picture ni Alden Richards tuwing kasama niya si Kathryn Bernardo ay parang lungkot sa kanyang mga mata. Kung makikita nyo na parang laging puyat at balisa si Alden pag nakikita ito ng publiko. Isang araw nga lang nakita si Alden Richards na masaya at maliksi. Ito ay ang makasama niya ang mga katrabaho niya sa GMA. Diyan mo talaga makikita na merong parang problema kay Alden Richards pagkakasama niya sila Kathryn Bernardo at ang grupo niya. Usap-usapan na rin kasi dati ang pagpunta ni Maine Mendoza noon sa Canada ang mga unang araw ng pagsushooting nila, at dun mo makikita si Alden Richards na napaka-fresh pa. At pagdating nga ng mga isang linggo na, tila nagbalik na rin si Maine Mendoza, ay makikita mo na rin ang lungkot at haggard na Alden Richards. Diyan mo talaga mapapatunayan na napakahalaga ng magkasama si Maine Mendoza at Alden Richards at kahit lamang ito nag-uusap sa mga cellphone nila at internet.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!